Sawa ka na ba sa baha? Ako sawang-sawa na. Mga kababayan, ilang taon na tayong ganito. Uulan lang, lubog agad yung kalsada, yung mga bahay natin, at yung mga kabuhayan. Tapos ngayon twenty twenty-five, balitang-balita pa tong mga politiko na nangungurakot sa flood control project. Oo, galit tayo dyan. Dapat lang. Pero teka, alam niyo ba kung anong ginagawa ng ibang bansa pag may mga bagyong dumarating sa kanila? Gaya na lang sa Singapore, may tinatawag silang Marina Barrage. Isa itong dambuhalang dam na nakaharang mismo sa dagat. Kapag bumuhos ang ulan o tumaas ang tubig, kinokontrol nila kung saan ito dadaloy. Meron pa silang pumping stations na kayang maglabas ng milyong-milyong litro ng tubig kada minuto. Kaya kahit malakas ang ulan, bihira silang lumubog. Imagine, island country din sila, pero bihira ang baha kasi may sistema. Sa Japan, grabe, may tinatawag silang gcans project o underground temple. Mga kababayan, isipin nyo ito, napakalaking silid at tunnel sa ilalim ng lupa, parang simbahan sa laki. Diyan dumadaan yung sobrang tubig kapag may bagyo. Meron pang pumping system na itinutulak palabas ng ilog. Kaya kahit ilang bagyo ang dumating, hindi basta-basta lulubog ang Tokyo. Tingnan mo ah, sila laging tinatamaan ng bagyo, pero may solusyon sila. At kahit dito sa Pilipinas, may example din tayo. Sa B G C, meron silang mga underground cisterns o malalaking tangke sa ilalim ng kalsada. Kapag umuulan, doon muna kinokolekta ang tubig. Hindi agad nakatambak sa ibabaw, kaya hindi agad binabaha. Kaya nga kahit bumuhos ng malakas ang ulan, bihira kang makakita ng knee-deep na baha sa B G C. Kaya ang tanong, kung kaya ng B G C, kung kaya ng Singapore, kung kaya ng Japan, bakit tayong buong Pilipinas sawang-sawa na sa baha? Paano kung sabihin ko sa'yo na may teknolohiya na kayang manipulahin ang panahon? Narinig mo na ba ang HAARP? H A A R P, High Frequency Active Auroral Research Program.
Itinayo ito ng Amerika sa Alaska. Sabi nila, simpleng research lang. Pero ayon sa mga kritiko, hindi lang ito research. Kaya nitong maglabas ng sobrang lakas na radio waves papunta sa kalangitan. At sa pamamagitan nito, kaya nitong guluhin ang klima. Oo, bagyo. Oo, lindol. At oo, tagtuyot. Isipin mo, isang bansang kayang magpadala ng bagyo kahit kailan nila gusto. Ano ibig sabihin nun? Mga kababayan, kaya nilang sirain ang ekonomiya ng kahit sinong bansa. Hindi mo na kailangan ng bomba, hindi mo na kailangan ng missile. Isang bagyo lang, patay ang ani, bagsak ang negosyo, lublob sa baha ang mga syudad. Ngayon tanong ko sa'yo, bakit parang lagi tayong Pilipinas ang tinatamaan ng pinakamalalakas na bagyo? Oo, nasa typhoon belt tayo. Natural yun. Pero bakit parang padagdag ng padagdag ang lakas? Bakit parang minsan bigla na lang lumalakas bago tumama? Natural lang ba ito? O baka may gumagalaw mula sa likod? Kasi isipin mo, kung gusto mong sirain ang isang bansang tulad ng atin, hindi mo na kailangang magpadala ng sundalo. Bagyo lang ang kailangan mo. Opisyal na sabi ng Amerika, isinara na raw ang HAARP noong two thousand fourteen. Pero tanungin mo ang sarili mo, maniniwala ka ba agad? Kung kaya nitong kontrolin ang panahon, kaya nitong kontrolin ang mundo. Hindi ba't ito ang pinakamalakas na sandata sa kasaysayan? Kaya siguro, imbis na ipaliwanag, mas piniling itago. Kasi kung malalaman ng lahat na may ganitong proyekto, mag-aalsa ang buong mundo. At sino ang unang tatamaan? Mga bansang mahihina ang depensa. Mga bansang katulad ng Pilipinas. Kaya mga kababayan, habang tayo ay galit na galit sa korupsyon ng mga politiko, huwag din nating kalimutang itanong, sino ba talaga ang may hawak ng bagyo? Totoo bang gawa ng tao ang ilan sa mga sakuna? At kung oo, may laban ba tayo laban sa ganitong klaseng kapangyarihan? Ikaw, anong palagay mo? Natural lang ba ang lahat ng ito? O may mas malaking puwersang nakatago sa likod ng mga bagyo? Ako ang tagapagbunyag at tandaan natin, ang katotohanan ay hindi basta ibinubunyag, kundi ipinaglalaban.